Sa Davao del Norte, naka-half day ang mga klase sa buong buwan ng Abril dahil sa matinding init ng panahon. Yan ang ulat ni Jaira Mondes ng P T V Davao.
Ipinatupad ngayong araw hanggang April thirty ang temporary half-day face-to-face classes sa primary at secondary school sa IGACOS, Davao del Norte. Naging alas siyete ng umaga hanggang alas dose ng tanghali ang face-to-face classes habang isasagawa sa online o modular learning ang klase sa hapon. Apektado na kasi ang pag-aaral ng mga estudyante sa Island Garden City of Samal bunsod ng mataas na heat index na dala ng El Nino. Kasabay pa ang matagal ng problema sa lugar na power interruptions. Ayon sa DepEd IGACOS Division Office, idinaan sa konsultasyon at koordinasyon ang kautusan ng L G U dahil na rin sa hirap ng sitwasyon sa mga classroom sa mga estudyante.
So we will adhere to the issuance of the City Mayor of the Island Garden City of Samal. However, uh, DepEd IGACOS uh, will see to it that learning will still continue despite the suspension of face-to-face classes in the afternoon.
Siniguro naman ng DepEd IGACOS sa mga magulang na magpapatuloy ang edukasyon ng kanilang mga anak sa kabila ng sitwasyon sa Samal.
We assure no, to all our parents in the Island Garden City of Samal that learning will still continue. Uh, in fact, our teachers will be staying the whole day in our school so that they can uh, strictly monitor the outputs of our children.
Sang-ayon naman dito ang grade six pupil na si Yuel dahil mahirap aniya ang pag-aaral kapag mainit at maalinsangan ang kanilang classroom.
Okay lang akong school pero kailangan gyud nga okay ra kay sa amo nga half day kay para ang init dili pa kay mosamot then walay ma-heat stroke.
Pinag-aaralan din ng DepEd IGACOS ang pagbabawas ng class hours upang kasali pa rin sa F two F classes sa umaga ang ibang mga subjects na nakaschedule sa hapon. Pero nakasalalay pa rin ang desisyon sa mga school heads na siyang mas may alam sa kalakaran ng klase sa kani-kanilang paaralan. Mula rito sa P T V Davao, Jaira Mondez para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.